At ito na nga ang aking nakita habang naglalakad ako. <laughs> Ang ganda ni Muning, oh. Come, Muning. Ne? Ang ganda niya. Gabi na, Muning. No, ano oras na? ten thirty na ng gabi. Halika na, come. Ang ganda niya, oh. Muning, come. Muning Ning. Uuwi ka na. Geh nach Hause, Muning. Ne? Geh nach Hause. Tschüss. Tschüss. Aha, ang Muning, oh. Eto siya. Yan ang mga bahay-bahay. Manap, nakalayo ka ha. Baka nawawala ka. Bye-bye, Muning. Tschüss. Na? Ano talaga siya? Halika na. Bye-bye.